Di mo nabasa, Manuel. Ay, nabasa ko. Oo, ipipin din kita. Ipipin kita, idol. Ipipin din kita. Huwag kang mag-alala. Ipipin kita. Ipipin kita. Saan na ba yun? Nawala tuloy. Okay, zakitan din kita, ano, Deep Rocks. Zakitan talaga kita. Ah, sabi ko, pag nakikita kita, lumalakas ako. Ay, thank you so much. Thank you. Mark Renti, pwede kaming dumede. Ay, nako, hallelujah, Lord. Sa 469. Ah, 469. Ano yan, Lotto? Yeah, ina-add na kita, ano, Deep Rocks. Thank you so much. Sana ba yun? Ipin mo na kita saglit, idol. Ano, Manuel. Thank you so much din, ano, Deep Rocks. Thank you so much. Nakakainis ka ba ng mga tanong na yan? Hello, hindi ako naiinis, no? Bawal mainis, sarot. Ako din, Manny Makalinaw. Ako din, Manny Makalinaw. Okay, Manny Makalinaw. Sobrang linaw ang aking mata. <laughs> Gusto ko sana magpakulay, guys, yung ano, yung parang kulay orange, ganun. <laughs> Parang kulay orange. Parang kulay orange daw. Orange, orange. Ganon.
Yellow bagay sa akin. Ay, nako, yellow. Ah, sa ko siguro, idol, kasi nung nagpa-rebond kasi ako last year, may ano pa siya, guys, kaya hindi pa siya pwedeng kulayan kasi pag kukulayan mo daw siya, parang baka masunog na daw. Basta may ano kasi sila, guys, yung sa salon, may ano rin pag may kulay pa, hindi nila inuulit. Oo, hindi na nila inuulit muna. Saka na lang siguro pag medyo kukupas na ganun. Chichu 22. Hello, Charm. Hello. Maputi ka kasi. Ganun ba yon? Tapos kulay ganun yung buhok. Hindi, para na tayong Amerikana doon. Para tayong Amerikana. Sorry. Maging Amerikana na tayo doon. Iba-iba na, iba na yung kulay. Gustong gusto ko yun, guys. Gusto kong kulay na yon. Oo. Sa susunod na taon siguro. Sa susunod na taon, oo nga. Kasi hindi pwede kasi na laging nagpapakulay, guys. Hindi rin pwede kasi basta nakakasira daw yun. Kaya may kulay pa kasi siya. Kaya ito na muna. Tiis-tiis muna nito sa kulay na to, guys. Sa susunod na naman na taon, new look tayo. New look? Ganun. New look. Hallelujah. Patawad. Basiu Aza. Hello. Basiu Aza.